Hello, what's up mga kamaster? Uh, welcome back sa ating YouTube channel. Uh, for today's video mga kamaster ay may nagre-request na naman. So kung paano raw gumawa ng spring ng trigger mechanism natin na ginagamit sa ating mga spur gun. So madali lang mga kamaster ang paggawa ng uh, paggawa ng spring, napakasimple lang. So para ito sa mga hindi kayang bumili, para hindi na kayo kailangan bumili pa, ay kaya naman natin gawin. So bali ipapakita ko na lang sa inyo mga kamaster kung paano ko ginagawa yung mga spring na ginagamit natin sa spur gun. So bali mga kamaster, kailangan natin gamitin mga kamaster, uh, gagamit tayo na ano, uh, ito ay sa rayos ng motor. Yung sa rayos ng motor. Uh, parang nasa two point five millimeter yata to mga kamaster. Yan. So bali ating gagamitin mga kamaster na alambre ay stainless. Ayan. Ito. Uh, number nine na stainless. So ito yung ginagamit sa mga ano mga kamaster sa fishing. Yung kinapinagkakabitan ng mga hook para hindi siya malagot. Ayan. Ang number nito mga kamaster ay nine. So bali ito yung ating gagawin mga ngayon mga kamaster na spring. Pero kung gusto nyo mga kamaster at gusto nyo mas malambot na spring nyo, ito number eight ang gamitin nyo na spring para hindi kayo masyadong matigas. Kasi ang nine, ang nine medyo mas matigas. So bali ito na lang ating gagamitin. Yan, gagawin natin spring. So bali mas maliit yung kanyang hibla kumpara dito sa uh, nine. So bali ito pala mga kamaster, itong nine ay gagamitin natin sa reverse trigger. Ito ay sa Neptunic. So, siyempre mga kamaster, bago tayo mag-umpisa, sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, uh, paki-subscribe na lang po aking YouTube channel at paki-like nyo na rin po at paki-share. At uh, paki-click nyo na rin mga kamaster ang notification bell button para lagi po kayo naka-update sa ating mag-upload pa tayo ng mga bagong video gaya nito. At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. At siyempre, uh, wag niyo po sana i-skip ang mga ads para makabili tayo ng ating mga gamit sa ating pagbablog. Ayan, maraming salamat po mga kamaster. Umpisa na natin, let's go! So ito na mga kamaster, yung ating stainless. Ah, ito na rin ating barina. Ah, bale, isasalpak natin ito dito. Ganyan. Tapos itong dulo ng stainless ay isasalpak din natin dito. Yan. Kailangan maipit siya mga kamaster. Yan, ganyan. Tapos sigitin natin. Ipitin natin ito.
Yan. Kailangan magkadikit sila mga kamaster kapag naipit. Tapos higpit natin ng konti mga master para hindi talaga makalag. Yan. So dali, dito natin ipupwisto. Panoorin nyo maigi mga kamaster para hindi na kayo kailangan pang bumili. Gawin nyo na lang. Dito natin siya ilalagay sa kahoy. Yan. Siguro din natin na medyo nakabaon para maganda ang pagkaka, ano, pagkaka-spring natin mga master. Yan. Umpisa na natin. Dahan-dahan lang mga kamaster. Ganito lang. Gawin nyo. Kaya makikita nyo mga kamaster, magandang pagka-spring. Yan. So okay naman siya mga kamaster. Yan. Medyo may bakante lang sa part na to, pero walang problema dyan mga kamaster. Mas lamang naman yung nagawa natin na maganda. Yan. Tapos putulin natin dito mga master para makita niyo yung resulta. Yan. Ito siya mga kamaster. Yan, spring na siya. Ayan mga kamaster. So ganyan lang kasimple gumawa ng spring. So bale kapag gagawa kayo ng trigger, kukuha lang kayo ng oh, ganito kahaba, ganyan. Oh, one inches ang haba. Pero kalimitan kong nilalagay mga kamaster, mga kulang isang inches ang aking nilalagay, mga ganito kahaba mga master. Yan. Kasi ibabanat naman yan ng ganyan kapag nasa sear at saka sa trigger na siya naka-set up. Yan mga kamaster.
Okay. Bale, gagawa pa tayo ng isa pa mga kamaster. Ganun pa rin ang ating gagawin. Para matutunan ng ibang hindi pa nakakaalam nito. Okay. Ito na lang ating natitira. Uubusin na natin yan. Gawin natin, gawin natin ano yan. Lahat. Spring. Okay mga kamaster. Ayan na. Ang resulta. Ito na. Ayan. Ito na mga kamaster yung ating spring. Ayan. Pag nakagawa na kayo nito mga kamaster at nakuha nyo na yung sukat na gusto nyo o haba, ang paggagawa naman ng tenga nito, yung pinaka ano niya, ah, yung ganito. Yan, pinaka tenga-tenga niya mga master, kabilaan. Ito lang yan mga kamaster. Kukuha lang kayo ng dalawang piraso na layer. Ganyan. Tapos iipitin nyo ng plies o longnos. Tapos igaganyan nyo lang mga master, oh. Yan. Babaliin nyo lang ng nagpaganyan. Yan. So yan, tenga na siya agad yan. Tapos kakatingin nyo, kakati, kakatirin nyo lang yung sobra para maging bilog lang siya. Kung saan nakatapat yung, kung anong porma ng kabila, ganoon din sa kabila mga master. Yan. Dito rin kayo kukuha sa kabila ng dalawang piraso o tatlo, ganyan. Kasi iba yung porma ng kabila eh. Yan. Oops, teka lang. Yan. Tapos babaliin nyo ng paganyan. Bali, pinutol natin yung sobra. Yan. Para mas mabali, mabali natin ng maganda. Yan na siya mga kamaster. Putulin natin tong kabila. Yan. Yan siya mga master. Yan.
Bale, ang pwedeng gamitin nito ng spring nito, pwede rin sa reverse yung nasa uh, front niya yung spring. Ganyan ang forma niya. So may spring pa tayo na iba na para sa reverse na nasa magkabilang gilid niya lang nakakabit. So ito naman sa Neptunic at reverse pwede ito mga master. Yan, ganyan forma ng spring. So ganyan ang kadali mga kamaster maggawa ng spring ng spear gun ng mga trigger. Yan. Okay mga master. Ito, sakto ito sa isang Neptunic trigger mechanism. Depende sa haba ng uh, sear at saka layo ng trigger sa sear. Yan. Ayan ang kasimple. So yun mga kamaster, sana may natutunan kayo muli sa ating panibagong tutorial sa araw na ito sa paggagawa ng uh, spring ng mga trigger, Neptunic trigger. Yan. At sa mga solid supporter natin mga kamaster, ay maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga viewers natin, sa mga laging hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyo mga kamaster. Sa, at sa lahat ng inyong bawat suporta sa aking ina-upload na video. Sana huwag po kayo magsawang manood mga kamaster. Maraming maraming salamat po. At see you next video. God bless. Salamat.